Dubai, first time alis, nakaalis ka na?
At third time po.
Ah, pangatlong beses na.
Opo.
Ano trabaho mo sa Dubai?
Mag-factory worker po ako.
Ikaw ba'y dalaga?
May anak na po ako. Single mom po ako ngayon.
Ilan ang anak mo?
Isa lang po. Ano po yung nung nanganak ay nagkaroon pa ako ng anak, wala na po akong, ay yung boy, nagkaroon pa ako ng boyfriend, nagkaroon pa ako ng anak, wala na, ay, inano, ay nung nagkaroon po ako ng, <laughs> sorry po, nung ano po ako, oh, tapos nung nabuo po, nung nagkaroon ako ng,
Yung inano ka, na ano ka, na inaano. Tapos na ano na, na ano ka na. Hindi, nung ikaw ay nagkaroon ng relasyon, nabuntis ka, nagka-baby ka.
opo,
Pero yung lalaki, habang nagdadalang tao ka, nawala.
naraman ko po na may iba po siyang pamilya. Tapos nag-decide na lang po ako na maghiwalay kami.
Paano mo nalaman?
Sa FB po. Tapos nakita ko po may tinatawagan siyang ibang babae, ganun.
Ano sabi niya sa'yo?
Tapos tinanong ko po, inamin niya na po. Nung ano.
So, napilitan ka mag-OFW.
Opo, napilitan po ako mag-OFW kasi po yung ako din po yung parang tumatayong ano, breadwinner po sa pamilya namin. Ako po yung tumutulong. Kasi po, nung nasa Kuwait po ako, di pa po ako tapos ng kontrata, namatay na po yung mama ko. Tapos po, bumalik po, pag uwi ko po, masakit po sa akin kasi pag uwi ko po, hindi po ako nakilala nung anak ko.
Eh, yung tatay, nakakausap mo ba?
Hindi na po.
Sige.
Wala nung ano po.
Sino kasama mo, Tin?
Pinakikilala ko po ngayon ang aking very supportive na ate na si Bembem.
Hi, Will! Hello po!
Aling Bembem, okay. Ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Ne, pasensya na kasi kahit ikaw ang bunso namin na babae, pangwalo po siya, Kuya Will. Eh, ikaw yung tumatayong breadwinner hanggang sa ngayon. Kasi alam mo na, maraming ginastos kay mama nung mamatay. Na-high blood muna, na-stroke. Siyempre, maraming binabayaran. Ikaw yung nagbabayad. Hanggang ngayon, di pa rin nakakasurvive. Pasensya na, ne. Andito lang ako, nagbabantay ng anak mo. Kasi, mahal ko kayo.
Thank you sa lahat kasi tinuring mo parang tunay na anak yung anak ko. Panatag yung loob ko na pumunta, na magtrabaho sa ibang bansa. Tapos, kahit masakit po sa akin, nag-aalaga ako ng ibang bata. Tapos yung anak ko, napalaki ko ng ano. Sana kahit anong mangyari, kahit tumanda tayo, sana hindi ka pa rin magbago sa akin. <laughs> Maraming salamat. Salamat po.
Okay. Sino kasama mo ba? May kasama ka pa eh.
Pinapakilala ko din po ang kaisa-isa kong anak na si Daniel.
Hi, Daniel.
Lalaki po.
Hello, Kuya Will.
Hello. Ilang taon ka na, Daniel?
6.
6 na. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Okay. Ano gusto mo sabihin kay mama mo? Ilang taon ka bang nawalay sa anak mo?
Ano po, noong 1 year and 3 months po, umalis na po ako. Hindi niya na po ako nakilala.
Kilala mo ba ako, Daniel?
Opo.
Oh, kilala mo, kilala na tatay niya. <laughs> Ito pa, tatay niya, kilala niya. Halika.
Tawag ka ni Kuya Will.
Bigyan kitang jacket. Ha?
Tawag ka.
Halika. Siyempre, naghahanap ng kalinga ng ama yan. Ha? Happy ka? Tingnan niya ako eh. Mami mo. Oh. Si mama mo. Ayan. Gusto mo sa mama? Mama? Sakit siya, no? Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Daniel, kahit nasa malayo ako, gawin ko pa rin ang lahat para sa iyo, para mapaayos yung pag-aaral mo, makagraduate, makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Kahit mahirap, kakayanin ko. Matupad ko lang yung pangarap ko para sa'yo. Alam ko naman na tinatawag mo ako mama, pero sana yung loob mo lumapit din sa akin. Kasi masakit din sa loob ko. Sobrang sakit po. Ikaw yung lagi kong iniisip habang tatrabaho ako sa ibang bansa. Tapos pag uwi ko, hindi mo ako masyadong ano, kilala mo nga ako pero masakit pa rin kasi parang hindi mo ako totoong nanay.
Umiyak si Daniel eh. Umiyak siya. Actually, sa totoo lang, napakasakit ho nito. Ang anak mo, tama ka. Huwag ka na umiyak. O, kausapin kita ha. Tayong dalawa mag-usap, ha? Kausapin mo ako, ha? Ba't ka umiiyak? Sandali, ha? Nangangawit na ako eh. <laughs> Yeah. Si mama mo. May gusto ka ba sabihin kay mama? Di bale, okay yan. Mamaya pupunta kayo sa mall. O, embrace mo na si mama mo. Okay? Okay na? Yeah. Ano to? May miss na yung pamilya niya. Ito na. Halika na. Sige na niya, labiya kitang jacket, ha? Hirap yun, ah. Labiyan kitang ano, ha? Pambili mong shoes. Ayan, 5,000, ha? Ano gusto mo sabihin? Masaya ka?
Opo.
Oo. Love mo ako? Tama siya. Ba't naman kita mamahalin ngayon kita nakita? <laughs> Eh, point yung bata. <laughs> Hirap, no?
Sobra po.
Sakit yan, ha? Pag uwi mo, hindi ka... Kita mo kanina, nakaganon lang yung kamay niya.
Hindi ako.
Kailan ka alis?
Nag-a-apply pa po ako ngayon.
Huwag mo muna iwan.
Mahirap po kasi yung buhay dito sa Manila. Gusto ko din po kasing magnegosyo para ako na lang po yung magpalaki. Kaya lang po wala. Puro pa po kami utang eh. Hindi pa po kami nakakabayad. Kaya kailangan ko po talaga mag-abroad.
Ano pa yung gusto mo sabihin? Parang, kasi hindi siya nagre-react sa'yo eh.
Niel, sana kahit wala ako sa tabi mo, may mabuti kang bata. Tapos sana din balang araw, gumaan na rin yung pakiramdam mo sa akin. Ituring mo na din akong nanay kasi masakit sa akin. Andito lang ako para sa'yo. I love you.
Okay. Daniel, sabi ng mami mo, I love you. Ano sabihin mo?
I love you too.
Oh.
Okay. Thank you. Yeah. Di ba? Oh, sarap, di ba? Hindi minamadali ang buhay. Iniintayan.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!